Yes. Bawal daw sa akin ng malansa pero dead ma ako. Kasi I think, Sabi nakakakati daw ang malansa.
Ha?
Totoo ba?
Hindi naman ito malansa ah. Ayan. Hi mga HubbyBees! At dahil si Hubby Rye ay hindi pa pwedeng mainitan yung kanyang bagong surgery, no? Kasi nagpapagaling pa siya. So, kami muna dito sa bahay ang nagtutulong-tulungan magluto. Si Ate Rose kahapon nagluto ng adobo. Ako naman this time. Ayan, tahong. Gagawa tayo ng tahong. Tapos si Ate Rose magluluto din ng, magpiprito din ng galunggong mga partner. So, ititinola lang natin to. Napakadali, napakalaki nito. Laki naman ito! Sa palengke ito nabili.
Opo, sir.
Yan ang maganda pag palengke namimili kasi malalaki, 'di ba? Tapos mas mura kumpara kung sa grocery. So napakadali lang. Ito lang, onions, garlic, ginger, may sili tayo, siling haba. Ang kulang namin ay wala kaming dahon ng sili. Eh, yun ang gulay natin. Kaya nagpabili muna ako kay Raynon, tapos after nyan, simulan na natin lutuin. Napakadali lang. My gosh, alam niyo kung paano to. Hello. Ayan, habang naggagayat si Ate Rose ng ating luya, bawang sibuyas, eto nagpiprito na kami ng galunggong. Sarap niyan, ang bango. Sarap niya na may toyo mansi. Mas gusto ko pa rin talaga, mas gusto namin itong maliliit. Pag maliliit kasi at prinito, mas crispy, pati ulo kinakain. Tumpak, Ate Rose?
Opo, sir. Walang sayang po.
Yan. Nandiyan na ata si Reynan. Nandiyan si Kuya Reynan. Tahol kayo ng tahol. Ayan. Perfect. Ito yung dahon ng sili. Magkano man dahon ng sili? Sa palengke to?
Opo, 20 pesos po ang isang tali.
Mas mura. Ate Rose, nandito na yung dahon ng sili. Mas gusto ko talaga sa palengke namimili na mas mura. 20 o ganyan na. So, 100 to. Ay!
80 po.
80 pesos. Apat na ganyan kadami. Hindi naman, ubusin natin to, Ate Rose.
Ah, kayo po, sir.
Bongga-bongga, dami. Pwede naman. Ang perfect naman itong galunggong na gawa ni Ate Rose. Ito talaga, pag maliit na galunggong, mas crispy pag prinito. Init ba? Ang crispy, ang sarap. Ate Rose, ang sarap ng galunggong. Bakit ba pag nagluluto, mas masarap kung kahoy? Na-notice mo yan? Hindi ko alam ah, yung iba hindi nila alam yun. Hindi ko alam kung naniniwala kayo doon. Pero sa akin, mas masarap yung luto pag kahoy ang ginagamit. Hindi ko alam. Luya! Alam mo, may nakalimutan tayo.
Kamatis po, sir.
<laughs> Handa na ng kamatis ni Ate Rose. Wait lang, ilalagay ko lang tong onions. Yan, onions. Sige, Ate Rose, handa din tayo ng kamatis. May habol pa natin yun. Mabilis lang naman yun eh. And then yung garlic na.
And then actually dito pa lang, aromatics pa lang, naglalagay na ako ng asin paminta. Kasi gusto ko yung aking aromatics. Yung mga aking mga ginisa, gusto ko may lasa na. So nilalagyan ko na yan siya ng asin. Ayan. Freshly ground pepper. Lalagay na rin natin yung kamatis. Ibuhos na natin yung ating tahong. Lalaki ng tahong. Pagkahalo-haluin lang natin. Tapos lalagyan na natin ng mainit na tubig. Okay, okay na siguro yan. Lalagyan ko na ng sili dito pa lang para may konting anghang. Ayan, lagyan ko na ng sili dito pa lang. Tapos yung aking pampalasa talaga, lalagyan tayo ng patis. Tapos pakukuluin lang natin to. Pag kumulo na, saka na ilalagay yung dahon ng sili. Tapos okay na, pwede na i-serve. Ayan, kumukulo na Ate Rose. Pwede na natin ilagay yung ating gulay. Woo! Ay, sorry. Bading.
Da.
Ang dami. <laughs> Ang dami. Ang dami ng ating gulay. Baby!
Yes. Bawal daw sa akin ng malansa pero dead ma ako. Kasi I think, sabi nakakakati daw ang malansa.
Ha?
Totoo ba?
Hindi naman ito malansa ah.
Ako din. Ito gusto ko nga itong galunggong eh. Masarap. Okay lang sa akin. Hindi naman ako kinakati. Hindi naman. Bakit kasi ako pagpawisan eh. Bango. Sarap. Wait, sarap. Tapos meron kang galunggong.
Kain na tayo. Ate Rose, hain mo na to.
Yung maliliit na malutong kain pati ulo.
Yes.
Po.
Pati nga yung sa katawan eh. Pati yung buto sa katawan kanina, kinain ko. <laughs> Walang sayang.
Sarap. Ako din. Hindi pati tinik. Pati tunok.
Pati tinik, tunok.
Tunok. Kinain ko sarap.
Yes. Let's go, Ate Rose. Handa na natin.
Kaya na si Lindy.
Opo, sir.
Asan si Lindy? Si Raynon? Kain na tayo.
Nagpe-print po si Lindy, sir, sa baba.
Ay, nagpa-print. Tapos na yata si Lindy mag-print. Ang dami kasi orders eh.
It's perfect. Okay na yan. Siyempre, HubbyBees, ang ating perfect partner sa ating ulam.
Calamansi ang favorite ko. Calamansi green tea. Kaya na tayo. Let's go, baby.
Calamansi green tea. Linds!
Daming order ng Happy
Sobrang busy mo. Hindi ka pa tapos maghanda ng orders, no?
Hindi pa po ako tapos mag-print.
Oo, ang dami. Thank you sa lahat ng mga umorder kanina sa live ko. Mga, sa orders lang ha, hindi binibilang ko ilan yung boxes. That's at 563 orders. Thank you so much! Ganun kadami. Mga 1,000 plus boxes yun. Thank you so much! Kainan na!
Sarap ng ulam.
Kainan na.
Ito oh.
Crunchy ng galunggong.
Sarap.
Masarap yung sabaw ng tahong.
Super sarap.
Happy ka? Kiss na. Yan. Mango naman ang kay Lindy na Habibi. Kain na marami. Kain tayo, mga HubbyBees!